Mapagpalang araw mga kabindors, ito ay bisitahin na naman natin si Kuya Danny. Yung binisita natin nung nakaraang araw. Yan mga guys, eh, samahan niyo ako sa ating pagbisita. Narito kaya siya ngayon mga guys, dito sa kanyang tahanan. Magandang umaga, Kuya.
Oy, good morning.
Ayun. Pwede ako makapasok yan, Kuya, sa ano mo? Yan?
Saan?
Pwede ako pumasok yan?
Dito, sige, pasok ka. Medyo madumi lang.
Pasok natin.
Kasi wala yung mga tagawalis ko eh. May, may pinapakiusapan ako para magwalis dito eh.
Ah, may pinapagwalis ka dito. Kaya lang medyo ang tagal na na hindi nawawalis dito.
Oo.
Ano?
Oy, kasi nga, ano eh, yung medyo matanda na rin yung tagawalis ko. Yung mga bata naman, taga ano ko. Minsan doon ako nagpapalaban ng mga t-shirt ko sa mga bata.
Hmm. Maiba pala nga tayo, Kuyang. Kasi nung nakaraan na nagpunta ko dito, hindi ko man natanong sa'yo, ano. Matanong ko sa'yo. Ah, ilan taon na ba yung namatay yung mga magulang mo? Ilan taon na?
Ang, ang nanay ko, namatay two thousand.
Mula na? Ah, two thousand.
Mm, tatapos, after seventeen years, tatay ko naman namatay.
Ah. Mm. Ah, nakapag-asawa ka ba, Kuya? May asawa?
Hindi, wala.
Ay, hindi ka nakapag-asawa.
Wala akong pamilya, wala akong, ka- ano. Ako lang talaga rito sa pangarap na yun.
Hindi ka nakapag-asawa.
Solo, solo flight. Eh, yun lang, maswerte lang ako kasi yung mga kapitbahay ko na, siguro, maganda rin na ipakisama ko sa kanila.
Mm.
Kaya, konting ano ko, talagang tinutulong.
Mm.
Lalo na pag nagba-blackout tayo rito.
Mm. Bakit ano ba, Kuya, ang dahilan? Ah, siyempre, kasama sa buhay yan eh. Ano ang dahilan bakit ka hindi nag-asawa nung kabataan mo?
Eh, hindi, meron naman tayo naging ano siyempre. Kaya lang, hindi ko na nawala sa isip ko yun eh.
Ah, nawala sa isip.
Tsaka siguro yung takot na rin na, na ano, kasi wala naman akong trabaho nung, ano, nung medyo bata pa ako. Nung nag, siguro nung mga nineties, kaya na. Kaya lang wala na sa isip ko.
Mm.
Lalo na nung ano, nung dumat pumasok yung two thousand.
Mm.
Eh medyo doon pala, nung, kasi nung nagsimula akong medyo kumikita-kita na ng sarili ko, ano na, medyo late na, mga two thousand nine na.
Hmm, medyo na busy ka, busy ka sa trabaho et cetera.
Dun na dun na talaga ako, oo, hindi ako nawawalan lagi ng gawa nun.
Kaya na ano na yung para bang naitsapwera mo na yung kumbaga sa pangliligaw or et cetera.
Eh, siguro parang gano'n.
Mm.
Nagkakaroon pa rin tayo ng siyempre alam mo nagkakagusto-gusto pa rin tayo kaya lang, hindi mo na iniisip yung ano, yung talagang para yung parang iniisip mo yung future, magkakapamilya parang parang ang ano, eh, para para kasing hindi mo na kakayanin, hindi mo kakayanin kasi yung kinikita mo sakto lang naman sa'kin.
Mm. Hmm. Oo.
Eh, ang tatay ko no'n medyo may edad na rin siyempre 'di
Ah, nung mga panahon pala ng buhay pa ang tatay mo at saka nanay mo, ikaw ang umaano sa kanila, yung bumubuhay?
Hindi, hindi. Hindi naman.
Ay hindi.
Kasi ang nanay ko medyo may may nilalakad-lakad yun sa kamag-anak niya, sa mga sa kamag-anak namin, Nag-aano siya dun.
Hmm.
Eh, di tawag dito, nagkaka- wala siyang problema. Ang tatay ko naman government employee.
Ah, government employee.
Sa Supreme Court.
Mm.
Pero nung pagdating ng nineteen ninety-three nag-retire na siya.
Ay, oo.
So, nabalik lang siya sa ano kasi siyempre alam mo na, eh, siguro yung ano, yung mga may mga kakilala siyang mga yung mga boss niya o mga ano, nai-ano siya na maano ulit, ma-retain kasi siyempre retire na wala ng ano.
Mm. Pero nang ano, nag-retire siya, ay meron naman siyang ano, anong tawagin dun, yung anong tawag doon sa nag-retire, yung pensyon, wala siyang pensyon?
Ah, pensyon wala, wala. Kinuha niya yun nga ang isang ano niya, eh. Hindi naman sa inano ko lang, eh, pero kung ano kasi, bagay bata pa kasi siya nung mag-retire, fifty-three lang.
Hmm.
fifty-three lang sa service niya na kinuha yung ano, yung ano, ah, anong tawag dito, terms of service na lang yung kinuha niya.
Mm.
Yun ang inano niya retirement, hindi sa edad. Kasi fifty-three pa lang siya no'n, eh.
Oo, nag-retire na siya.
Nag-retire na siya. Nung panahon na yun hindi pa uso yung lump sum. Ay hindi pa uso yung ano, yung pagka nag-retire ka may maku- pwede mong makuha.
Lansa. Mm.
Halimbawa naging batas lang yun, ano na, eh, ninety-seven na, eh.
Hmm.
Parang gano'n ninety-seven, ninety-eight na nang maging batas yun, eh.
Lump sum ng retirement.
Eh, nung panahon niya wal- hindi yung lump sum pwede niya makuha. Yun ang ginawa niya nilansam niya na lang.
Ah, gano'n.
Mm.
Lump sum sa alin 'yon? Anong kuwan?
G S I S.
Ah, lahat ng sinalihan niyang kuwan nilansam niya tulad ng S S ganyan.
Hindi, wala siyang S S, G S I S government siya, eh.
Ah, walang Ah, mm.
Ang hindi naman sa pag-aano rin, ang naging isa di may pe- may kahit papaano may nakuha siya, 'di ba?
Hmm.
Kaya lang medyo mahina ang loob niya magnegosyo.
Anong naging kabuhayan niya nang nag-retire siya, 'di ba nag-retire ano, anong naging
Hindi, naba- na- nabalik din siya sa ano, sa hindi naman nabalik ng as regular, ano na lang parang may kakilala na lang siya dun na na mga par- mga nakalimutan tawag dun.
Ah, parang ano lang siya, casual na lang.
Casual na lang siya.
Ay, iyan.
At saka ang tatay ko, sila yung nasa P E T, kung alam mo yung P E T, yung ano, Presidential Electoral Tribunal, sila yung sila yung nagiging ano, tagapagbilang ng mga reklamo ng mga halimbawa, eh, sa presidency yung bi- yung kay ano, kay kay Fernando Poe, ay yung kay Loren Legarda tsaka kay Noli de Castro, sila nagbilang nun.
Mm. Ah, mm.
Sila yung ano dun, nag- sila yung kumukuha ng balota sa mga lugar-lugar. Kaya halimbawa, kaya nga nakarating siya ng Mindanao.
Hmm.
Naka hmm.
Kaya nga kuyang 'yan naman kasi 'di ba, 'di man natin inaakala yung buhay ano, 'di ba yung mga magulang mo mayroon naman silang trabaho nung araw tapos may trabaho ka rin, may trabaho din sila.
Oo. Ay hindi, nung nung ano, nung nagkaroon lang ako talaga ng sarili kong ano, yung panahon ng magulang ko nung buhay sila nakakaano ako, kasi nagle-lettering nga ako, eh hindi naman hindi nga, eh, yun yun ang isa sa regret ko, hindi ako hindi ako naka- na siguro ano lang, ibig sabihin hindi na ako humihingi.
Hmm, nakakatulong ka sa kanila et cetera. Di ka pa rin nakakatulong? Ah, sa magulang mo, may sarili kang ano.
Oo, pero yung yung kung pambili-bili lang ng ano, ng mga pagkain, ulam, ganyan.
Mm.
O kahit kape, ganyan. Wala, hindi ko naman naano kasi provided kami ng tatay ko.
Oo.
Dahil ang tatay ko kahit papaano talagang 'yan ang inuuna, yung mga bigas, yung mga ganyan.
Mm, at lalo na't nag-iisa ka lang anak, kayang-kaya ka talaga niya pakainin et cetera ano, 'di ba?
Oo.
Kasi nag-iisa ka lang naman.
Totoo 'yan.
Ang kita mo, hindi na nila kailangan yun na mag-ano ka pa, bahagi.
Hindi naman, hindi naman sa hindi kailangan, siyempre minsan nag-aano lang, nag-aano rin, nagtatanong-tanong din, "Kailan ka ba magtatrabaho?"
Mm.
'Di ba?
Mm.
Eh, nung panahon na yun nagsisimula na akong mga nine mga ninety-four nagsisimula na akong mag-explore ng pagsi-silk screen.
Mm.
'Yan nakagawa naka natututo na ako tapos 'yan, kasi nga mahilig ako sa drawing.
Oo.
Naka- nagle-lettering na ako sa mga pader, yung mga ganyan.
Mm.
Kaya lang, eto nga ang masakit, nung pag nung magkaganito ako, talagang Talagang sa isang gano'n lang nawala lahat 'yan.
Ano? Parang gumuho ang ano mo ano?
Oo, parang sa isang kisap mata ba kumbaga.
Kasi oh, lalo na't nang nagkaganyan ka nag-iisa ka na lang, wala na ka ng wala nang gumagabay sa'yo na magulang kasi wala na rin sila, eh, 'di ba?
Ay, eto pa nga isang ano, 'di nung mamamatay ang tatay ko.
Mm.
Eh, siyempre kami na lang magkasama nung panahon na ano, mga mga namatay siya seventeen, eh.
Mm.
Yung buong taon ng bu- yung buong ano, nung buong ah, nung ano, nung mga bandang February kasi nag-aano na siya, naggagamot na siya no'n.
Oo.
Eh, tapos inihiram ko pa siya dun sa isang kaibigan niya ng ano, ng kasi medyo parang ano yung naging sakit niya, eh, yung ano, eh, T B parang gano'n.
Ah, mm.
Eh, di kailangan niya yung ano, kasi parang kumaka- oh, nebulizer, binili ko siya ng nebulizer.
Nebulizer. Oo, 'yan. Mm.
Tapos pero bago pa siya magkasakit ng nine ng se- twenty seventeen humina na yung pandinig niya. Yun naibili ko rin siya ng ano nun, ng hearing aid.
Hmm. Hearing aid. Oh, 'yan.
Eh, sa Lazada lang medyo mura.
Mm.
Tapos yun nga, pagdating ng twenty seventeen nung siguro naawa na siya sa'kin umi- umiyak pa 'yan, eh.
Mm.
Umiyak siya, naawa nga raw siya sa'kin nag-iisa ako. Eh, sabi ko, kasi nga dahil malakas naman ang katawan ko, wala naman akong ano, tapos kumikita ako, ma- marami akong may alam akong puwede kong maging neg- negosyo, 'di ba?
Mm. Oo, wala. Mm.
Tapos mahilig pa ako magluto, mahilig akong mag-bake. So, iniisip ko rin yung ano ko, future ko.
Ke- Kaya nga. Hindi kuyang hindi ka ba nagsisisi na hindi ka nagkaroon ng anak et cetera, kasi sa panahon ngayon na tulad na ito Mm, mm.
Alam mo sa totoo lang ngayon, nagkaka-ano na ako, nagkaka- hindi ko naman pinagsisisihan na.
Nagsisi parang nag-aano ka na ba't wala wala ako wala kang anak, ganyan.
Unang-una kasi wala ka na wala na rin akong magagawa ro'n, nandun na 'yan.
Mm, kasi nasa ano na yun, nandun na, lumipas na, oo.
Oo, lumipas na yun, eh. Ang ano ko lang, nakakainggit na lang 'pag nakakakita ako ng ibang tao.
Na may mga anak ano at na ano.
Hmm, hindi lang yun, lalo na yung may mga karamdamang kat- katulad ko.
Oo, na inaalagaan ano ng mga anak.
Oo, inaalagaan ng mga anak.
Doon ka naiinggit sa mga ano na yun.
Oo. Oo, katulad ng isang kaibigan ko, pinuntahan ako rito nung nakaraang ano, nakaraang buwan.
Ayun. Eh, siya maganda buhay niya, lahat ng anak niya kumikita ng maayos.
Hmm.
Eh, ilan ang anak niya? Siguro kung may problema siya sa isang anak lang. Hindi pero hindi problemang ano, problema lang para suportahan niya naman.
Oo.
At pero wala namang problema kasi may asawa rin yung anak niya, eh, siyempre yung asawa nun ng ano, 'di ba?
Mm.
Kaya lang, ang ano ko, nainggit ako dahil katulad nung nakaraan na yung post niya 'di ba, nakita ko yung post niya. Nakakainggit kasi inaya siya ng mga anak niya sa ano, nagbi-birthday sa Batangas pa, ah.
Mm. Kaya nga, 'yan nga ang ano doon.
Para bang nakakaano tapos may nakikita ako rito mga ganito rin ang kalagayan, 'pag nakikita ko buti ano, sabi ko no choice kasi ako, wala naman akong puwedeng utusan.
Oo, kasi wala nga wala nga talaga, yung wala ka man naging anak et cetera, kaya kung mayroon ano kahit dalawa man lang o kaya 'yan, isa, mayroon ka ngayon ano sa panahon na ngayon, mm, panahon ngayon na
Oo. Hmm. Kahit na kahit ano lang, oo. Pinagsi ano, hindi hindi ko na pinagsisisihan yun, tanggap ko na, eh.
Hmm, oo.
At saka meron naman tayong Diyos, eh.
Kaya nga baka 'yan ang naging kapalaran mo siguro 'di ka mm.
Ala- alam alam kong hindi niya tayo pababayaan, eh.
Di ka magkaroon ng pamilya, ng anak et cetera, asawa et cetera. 'Yan siguro ang kapalaran mo, mm.
Yun na lang isang yun na lang ang isang iniisip ko ngayon kung ano pa yung puwede kong maging purpose sa iba.
Mm.
Yung katulad niyan.
Ah, 'yan salamat kuyang sa iyong pagpapa-unlock sa ating interview ano, kasi siyempre lahat naman kuwan inaalam lang natin kung bakit nagkaganyan, mula ng buhay pang mga magulang mo hanggang ngayon na ganyan na ang kalagayan mo.
Okey. Hmm. Oo.
Ang sabi mo nga, eh, nasa seven years ka na na nagsasuffer ng pagka-stroke mo.
Seven years na, oo.
Oo, tapos nakakaya mo hanggang ngayon. Ah, kahit na yung isang kamay mo na lang ang gumagalaw, nakakapaggawa ka pa rin dito.
Ah, oo.
Kaya lang siyempre hindi na tulad ng wala ka talagang karamdaman na maaano mo talaga ito dito, malilinis ano.
Ay, oo.
Tulad ito ito, tama 'tong lababo mo ano, eh, hindi mo masyado nalilinis 'yon.
Eh, ito nga sa to Hmm. Hmm.
Puwede ko ba makita kuyang yung ano mo, yung yung ti- ano mo ba, tulugan ba?
Ah, sige.
'No. Tingnan natin.
Aray ko.
Mhm. Ayan mga kabindors yung ano niya, ni Kuyang Danny oh. Ito ang kanyang tulugan.
Ah, ito, ano ito kuyang, kwarto lang ito, ano?
Oo, kwarto.
Ayan ang kalagayan ni Kuyang. Siyempre wala na talaga siyang kasama sa buhay. Ano, wala siyang anak.
Eh
Na na-interview natin si Kuyang, wala talaga siyang, hindi siya nagkaroon ng asawa.
Ito ang isang talagang inano ko, pinundar ko.
Ah, iyan ang saingan mo.
Eh, dito ako nagsasaing. Ito yung ano, yan, yan, yung mga
Iyan nga Kuyang, ano, nakita ko yung loob ng bahay mo.
Hmm.
Talagang iyan, ma, ano rin, yung talagang ano, oo.
Wala, ano, wala nang pagpaganyan ko.
Ito, ito dito Kuyang, itong lugar na ito dito, yung lababo mo na ito, mayroon ito bubong nung
Dati, dati ano 'to, kusina 'to.
hmm, ah, kusina ito dati.
Hmm.
Eh, tingnan mo naman Kuyang, ano yung pader mo, puro na ano, puro, <laughs> puro na lumot.
Oo. Tapos ngayon, kaya meron ako no'n kasi hindi ako puwede yung magbuhat-buhat ng mga ano, eh.
Ah, may, may pinakatangki ka doon sa taas.
Oo. Oo, kasi ano 'yan, may linya ng tubig 'yan dito na i na pinagawa ng tatay ko 'yan.
Ah, noon. Ah, noon, oo.
Hmm. Kaya ang ano ko, 'yan pagka nilagyan 'yan, meron ng kasi katulad nito hindi ako puwedeng basta salok ng salok.
Mm.
Kaya 'yan, mas madali sa'kin.
Ay, oh. Hmm. Ano na nga ito, talagang tinubuan na ng mga damo dito yung ano mo, lababo.
Oo, yun nga pinapaano ko nga sa kanya, eh, sabi ko pagka nalinis 'pag nilinis niya kailangan niya na kako ng ano ka ng ng pang-gano'n para matanggal yung damo.
<laughs> Ah. Hmm. Ah, mayroon ka naman dito matatawag ba na pwede siya maglinis?
Ah, meron naman.
Oo, siri sa mga susunod na araw, ano, ipapalinis natin ito.
Ewan ko baka yun yung papakausap sa'yo, eh, papa kakausapin ba yun?
Hmm. Papalinis natin para maging maayos dito yung ano mo, lugar, ma, ano, ba yung lamok hindi masyadong dumami.
Hmm. Hmm.
Pag kuan, pag makakuha tayo ng kuan kuyang na.
Hindi, sige meron akong tao rito na puwede kong ano, hinihintay ko lang kasi laging busy.
Mm. Oo.
Tsaka nitong nakaraan parang na-stiff neck yata sumakit yung ano, yung leeg sabi niya, "Dan medyo ano muna ako."
Yung leeg. Mm.
Pero ano puwede. Tapos yung bata nga, eto hini hinihintay ko 'pag ano, yun papalaba lang ako ng ano ko, gagamitin ko.
Kaya nga.
'Pag nagpapalaba naman ako sa bata hindi ko naman binabayaran ng malaki kasi unang-una minsan nga binabalik pa sa'kin yung bayad. Kuya Danny baka mas ano
Mm. Mas kailangan mo yung ano.
hmm, "Wag na, wag na," ginaganon pa ako.
Mm.
Kaya lang siyempre nahihiya ka kailangan mo ano nag-aano Halimbawa may bata akong nakita diyan 'pag walang pasok, oh, baka pwede mo akong labhan.
Hmm.
Isang t-shirt lang, oh, 'di yun, eh, t-shirt dalawa, oh.
Kaya nga. <chuckles> Ay, hindi mo na kaya talaga maglaba, makusot.
Hindi, pagka no choice yung mga kung mga brief-brief, pero yung mga short 'di ko na kaya.
Ah, di mo na kaya ano kasi isang kamay lang.
Kasi yung mga yung short bina bina-brush pa, 'di ba?
Hmm, isang kamay lang ang gumagana. Ayan mga kabendor, shout out sa inyong lahat. Ito ang kalagayan talaga ni Kuya Danny na ating ah, pinuntahan uli dito sa kanyang tirahan na idinulog sa atin nung mga nakarang araw ng ating mga ano, ah, nakakakita sa kanya. Kasi alam nila na ako'y isang charity vlogger. Kaya ito, ah, ang sino man dyan ng mga mabubuting puso na nakakapanood nitong aming vlog, itong aming video sa kalagayan ni Kuyang Danny, ay kami ay humihingi sa inyo ng ano, ah, ayuda or ano, para naman eh maging maayos naman yung kanyang ano. Kasi wala nga talaga siyang source of income mga kabindors. Kailangan niya ang ating tulong.